Hello everyone! Heto na naman ang panibago nating video. Nagluto nga pala tayo ng dilis, itlog at sapsap. Ito ay matapos nating makuha ang ating payout. Tara at samahan nyo na naman ako sa panibago nating video. Let's go! Alright mga katalong, welcome back sa ating channel. For today's video ay kukuha nga pala tayo ng ating payout. March 1, 2023 nga, nag-umpisang kumalat ang mga langis na dulot ng paglubog ng barkong MT Princess. At dahil nga sa mga langis na nakakalat sa dagat ay hindi tayo pinayagang mangisda. Dahil nga dito ay sobrang nahirapan ang mga taong nakatira malapit sa tabing dagat. Naging mas mahirap ang buhay namin sapagkat mas malupit pa ito kesa sa pandemic. Hindi katulad ng pandemic na nakakapangisda pa kami. Samantalang nung oil spill ay wala kaming pwedeng pagkakitaan. Ngayon nang dumating ang ayuda ay napakasaya ng mga tao, pati na rin tayo. Ang ayudang ito ay pautang sa mga taong naapektuhan ng oil spill. At isa nga tayo sa napili sa kanilang livelihood program. Mahigit 1,000 residenteng malapit sa tabing dagat ang napasama sa kanilang programa. At sobrang pasasalamat natin sapagkat kahit late na ay nabigyan pa rin tayo ng ayuda. Ang ayudang ito ay bawal gastusin sapagkat ito ay gagamitin lamang para sa aming livelihood program. Pwede kang mag-alaga ng manok or kambing or anumang negosyo ang nais mo. At napakalaking tulong nito para sa aming mga naapektuhan dati ng oil spill. At matapos nga naming makuha ang payout ay nagdiretso naman kami sa bilihan ng ceiling fan. Dahil nga meron tayong ekstrang pera ay bumili na tayo dahil napakaraming lamok sa bahay. Matapos ngang makabili ng ceiling fan ay nagdiretso na tayo sa gupit. Pagupit muna tayo sapagkat matagal-tagal nang hindi nalalapatan ng gunting ang ating buhok. Matapos nga tayong magupitan ay eto na, lumabas na ang inyong John Lloyd. Matapos nga ito ay naghanap na tayo ng wheelchair para sa ating riregaluhan. Magka-canvass muna tayo para malaman ng ating sponsor kung magkano ang wheelchair. At dito nga ay tinanong natin kung magkano at kung may sizes pa ito.
Ano ito? May sizes ba kayong ganito?
Yan na yung pang-adult.
Mahaba yung simid dyan.
Pero ano yan, pang ano talaga. Pero may mas maganda pa dyan, nasa loob. 5K din.
Ano namin yan eh. Ano namin yan dyan.
After nga nating makapag-canvass dito ay naghanap pa tayo ng store para makahanap ng mas mura at para makahanap din tayo ng iba pang design. At dito nga sa loob ay nakipag-transact na tayo at nag-canvass kung magkano ang wheelchair nila. After nga nito ay ipinakita na sa atin ni Madam ang kanilang available na wheelchair. Medyo mataas nga pala ang price nito kumpara doon sa unang nakita natin. At sa ngayon ay tamang canvass muna tayo sapagkat hinihintay natin ang ating sponsor.
At
pag okay na nga ang lahat ay dadalhin natin ito sa ating tutulungan. Abangan nyo po ito sa susunod pa nating mga videos. At after nga nating makapag-canvass ng wheelchair ay umuwi na tayo sa bahay upang ikabit ang ating nabiling ceiling natin itong binuo at para matesting.
Agad nga
Nang maikabit nga natin ito sa bubong ay okay na. Meron na tayong ceiling fan, mga idol. Nang makatapos nga tayo dito ay nag-start na tayo upang makaluto ng ating pang-ulam. Tamang itlog, sapsap at dilis muna tayo ngayon, mga idol. Salamat po sa laging panonood at pagsuporta sa ating mga videos.
Shoutout
nga pala kay Ma'am Evelyn Pabula and Pabula family dyan sa Buhay na Tubig.
Kay
Idol Rene Berganting, kay Ma'am Elsie Villar at kay Tita Beth Bongala and family dyan sa Cabuyao, Laguna. Nang maluto na nga natin ang itlog ay isinalang na natin ang mga sapsap. Matapos nga ito ay isinalang naman natin ang mga dilis. Maya-maya pa ay nagayat na rin tayo ng mga kamatis. Pagkatapos ay ihinalo natin ito sa mga dilis. Nang okay na nga lahat ang ating mga pang-ulam ay nag-start na tayo sa ating pagkain. At ito po ang ating latest video. Salamat sa panonood. Salamat sa suporta. Ingat palagi. God bless!